Dahil sa kapangyarihan binigay sa akin ng Republika ng Pilipinas, ipinapahayag ko na si Dave at si Charmena ay mag-asawa na.
Kayo ba'y naghahanap ng isang event place na budget meal lang yung kaya? Tara, samahan niyo ako. Pasukin natin kung ano yung natatago nitong ganda. Ito nga tayo sa bungad na entrada. Ito'y patuloy-tuloy natin paikutin ang paikutin yung ating camera para makita natin yung anong natatago nitong ganda. Ang una nga pala dito, yung parking lot ay napakalawak niya. Yan, ito yung parking lot pa lang at nandun naman yung mga ibang kuan. Ito yung nasa gitna ng kabundukan. Dito nga naglalaro si Black Mamba, si Clarkson, si LeBron James. Kaya ano pa, tara na. Aalamin nga natin dito kung tama nga ba yung presyuhan at kung magkano naging package nga nitong lahat. Yung mga kubo at yung mga pasilidad nga nandito. Pero sa tingin ko nito ay napakalawak na venue rin kung pwedeng natin mapuntahan. Nandito naman yung shower. At ito naman yung mga C R nila. Ito ay nakatiles naman at komportableng paliguan. Ito nga buong resort na yung inarkila nito, ito ay naghahalaga ng thirty K. Lahat-lahat na. Itong buong resort na to, kasama na itong mga bahay na to. Kagandahan nito ay napakaganda ng palik-kapaligiran. Ito ay preskong presko daw ng nasa gitna ng kabun-, kabundukan. Lahat ng facilities dito kasama ng kasama na doon sa arkila. Kasama itong mga kubo lahat na to. Ito ay package deal na nga, thirty K lang itong lahat. Na tayo dito sa event room. Dito nga tayo kakain. Ito ay one hundred fifty person yung akupado rito lahat. Sa ngayon nag-aayos pa sila ng kanilang mga dekorasyon.
Ito yung pinakamaganda sa lahat. Dito tayo kukuha ng mga kain natin. Lahat nga ng putay, dito na natin matitikman lahat siya.
Hindi ka pagpapawisan dito, gawa ng preskong presko yung lugar. Hindi na nga gumamit ng aircon dito. Malamig na.
Pag ganitong place nga yung napuntahan mo, ito'y murang-mura lang at ganito nga yung view nakikita mo at napakaganda nga pala niya.
Sa bawat kukuhanan natin ng gulo, ito'y makikita natin napakaganda nga ng area. Patuloy-tuloy pa rin yung pagde-develop nila. Ito'y napakalawak nga itong lugar na to. Tungo na nga tayo doon. At papasukin na nga natin itong pinakang mansion nila. Dito nga gaganapin yung mga pagme-makeup artist.
Anong masasabi mo naman sa ginawa mo kanina? Ito yung bunsuan kong anak. Ano bang, ano ba yun? Nagpa-practice na kayo?
Nag-picture-picture.
Papasok na tayo dito sa atin ng loob.
Yes.
May ang daming kwarto. Ano kwarto ng mga kuwan? Sa, saan kaya nag-makeup? Kasi nagme-makeup to yung mga kuwan.
Hmm?
Yung mga ninang, saan may make-upan?
Dito po sa loob. Nagme-makeup ako.
Nasaan ba yung asawa mo?
Asawa daw.
Kala ko nawawala ka na eh.
Wala.
Ayan, nandyan yung asawa ko pala, nagme-makeup na.
You want to get ready?
So pretty naman.
Ano daw, bisa kayo?
Para sa akin, kung buong area na nga itong uupahan na halagang thirty mil, ito'y tamang-tama yung presyo. Gawa ng yung mga lahat ng pasilidad, nagagamit mo naman lahat ng kubo na yan. Sa tingin ko, mura na. Barato na, mura pa. Pakalawak na nitong area na to. Ang kagandahan dito sa kubo na to, gawa ng may dalawang kwarto. Ayan, ikutin natin. Ganda ng sala niya. Nakatapat sa kabundukan. May sariling kusina siya. May gripo. Titingnan natin yung kwarto. Ito'y aircon. Napakaganda ng kwarto niya. Nakabalot siya ng double wall. Ito naman yung isang kwarto. Nagpapahinga naman yung aking bunsuan. Kasama nga ito sa package deal na, itong mga kwarto na to. Kaya masasabi natin dito, ito yung mababa lang. Ito yung matatagpuan nga pala tayo dito sa Barangay Tigbe ng North Sagaray, Bulacan.
Sako pa ba ng San Jose? Ano sa
Pag sa individual naman na arkila itong kubo na to, ito'y naghahalagang one five. Para sa akin, mura na siya, gawa ng dalawang aircon na.
Suot mo na daw yun.
At may lababo pa. Nandito yung tatay ng groom. Siya nag-base na para si Congressman. Ito yung kumpare kong matalik nung panahon pa hanggang ngayon. Kumusta sa'yo? At kumusta sa atin lahat? Ano si Eman? Isang batang good boy. <laughs> Kumusta sa?
Okay lang. Kung alam niyo ko, ako yung batang yung nasa YouTube na Eman Arts.
Ngayon nga, nandito nga si Eman. Nakikipag-collab kay Mister Peps. <laughs>
Oo, oh, nagaganda naman sa akin.
Nandito, na, nandito, nandito na naman si nandito naman si Missus Peps.
Kami ni Madam.
Sa kasalukuyan, nandito nga yung asawa ko bilang isang ninang dito sa gaganaping event na to. Anong masasabi mo naman sa katayuan mo ngayon?
Siyempre, ang ganda-ganda ko kaya.
Shoutout sa atin lahat. Nandito yung mga big time na ninang dito sa event na to.
Welcome.
Ito yung unang iaain at siya naman yung titikim. Tikman mo nga kung masarap.
Ang
Oo. Anong lasa?
dapat ang mga ninong at ninang.
Sarap. Ano pa nga bang gagawin natin dito? Tara na! Manamit, malasang malasa.
Okay. Sa pabangki, sa ba?
Congratulations nga pala sa inyong dalawa. Pagpalain sana kayo ng buong Maykapal sa inyong gagawin at magagawa pa sa buhay. Salamat, ingat, babu, hanggang sa muli.